Okay.
Letter B.
Yung mga second batch, wala pang naahon, mga boss.
Letter B, letter B.
Abala na rin yung mga kusinero doon sa previous. Gandang morning, mga boss. Meron pa pala tayong isang pang ano po, pang 36 heads mabol. Yan na po lahat para this morning. April 5. Maunang masalang yung mga malalaki po. And yung jumbo size din po. Hindi pa tapos magkamil. And napalingas na rin. By 6 a.m. to 6:30 a.m. Ikot na lahat yung first batch. Okay. Pula na lahat, mga boss. Yung first batch po. 14. Bound to Laya, San Vicente and Bool District, Tagbilaran. So, maaga tayo mag-start mag-drop para hindi tayo malate, mga boss. Dahil super hiwa-hiwalay yung area. Konti lang yung pick up. Doon naman, abala pa sa pagtahi ng belly. May isa pang pahabol po. Si Madam, nag-arrange na ng para mapping. Smooth yung takbo ni Yunads tsaka yung iba, mga boss. Okay, start na rin mga ano po. Prepare ng mga pangbalot. Yung mga box po namin is binenta lang sa amin ng mga taga Nestle. Yan, shout out sa inyo dyan, mga boss. Matibay kasi yung Nestle, mga boss. Yung box ng Nestle yan, tibay. Iba doon sa boxes ng alak tsaka yung tubig. Super manipis. Yan, talagang tibay. Hindi po mabali yung ating litson dyan, mga boss, sa time ng delivery. So, dahil pula na ang lahat-lahat, mga boss. Eh, siya wala na eh. Si Dudong o si Zero?
Dudong Zero.
Ha? Janoy man na.
Diet.
Oo, mga boss.
Eh? Apa? Hindi na. Mau, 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 mau. Sugod tag putos ron.
Pampawas, panong.
Hoy, ikaw, Marama. Ikaw na ka, Jiro! Jiro!
Hindi ko nang sakya.
Yan na. Okay, sa bili. Yan, abala na rin sa pagbalot mga boss. Ito yung native chicken. Kunti lang yung belly natin, nasa 6 pieces lang po. Anim lang yung ating belly. Hindi kasi ano yan, pang pesta na handa. Hindi pang maramihan. Pang picnic lang. Small occasion. Yan yung mga nabalot na. Abala pa rin sa pagbalot. Ikarga na tong mga kuan ke. Kanang nasa kuan niya nga B, hawa na. Munay morning tanan, pick up ng ubos. Kanang na mga marking sa kilid B. Yan ana nagsakay ito. Ako ana, multicab. Okay.
Letter B.
Yung mga second batch, wala pang naahon mga boss.
Letter B, letter B.
Abala na rin yung mga kusinero doon sa previous. Okay, ito yung huling bahay na deliveran mga boss. Napaka busy kami kanina po. Kay Ma'am Lagusad. Buak siak na yan. Kato, kato, kato. Tapos meron kaming balikan.
Ito no po.
Naghiwa-hiwalay po kami mga boss. Yan, kailangan natin umuwi mga boss. Dahil asikasuhin pa natin yung mga pick up orders. Alas 11 na pasado. Baka meron pang pa na pick up doon na baka yung iba hindi pa na-deliver nila Omar. Saka meron pa tayong tatahiin na siyam para ngayong hapon. So hapon oh, yan yung ating unang madideliver po this afternoon. Bound to Poblacion Panglao para kay Madam Karen. Yung ating siyam. Saka yun yung pinakamalaki natin mga boss this afternoon. 50 plus kilos. Worth 15K. So isa na lang yung di pa napatamaan, yung huling tinira ni Boss Kaki.
Adang.
Ang gab, uy, giuhaw yung kamil. Pabugnaw gid oh. Kita. Dang, kuan eh, di ka mo ni tanan? Oh. Sige na, para makapagpahinga na dahil super ano na ho. Init na ng feelings katawan. Kanina pa nakaharap sa ano. Ah, pwede ra. Oh, good.
Hoy! Dang! Meron naghatid ng abaka. Kaya lang medyo ano po, medyo may katigasan. Masakit sa kamay ito, mga boss. Pagka hinila natin ng malakas, may hiwa. Bili ni Tata, okay na? Kasakay na? Pero nabili na usa itong jumbo large o kanay.
Pick up na?
Oh, cart ah. Pick up ng kuan.
Pila?
Kana da bagunbon na yatod. Ako na yun sa niya kana pick up na. Usa. Last delivery. Yan, mga boss. Bound to Bool. Huling i-deliver po. Aba, si Ikab. Hinulog pa yung isang dinuguan ha. Forbid. <laughs> Ni ate na diskuido.
Hindi mo na sulupin.
Ha? Okay na, sa puwangan to pagkuha na papel na. Doon na nabitaw to.
Ang dinuguan. Ipulit niya.
Yun na.
Uy, nakita.
Wala mo. <laughs> Pulihin na lang, Nay. Last drop namin, mga boss, pero na-drop pa yung dinuguan. <laughs> Hulog ng langit si mong kagaral. Last drop na yan, boss. Makapahinga na rin. So yung dinuguan is papalitan na lang yan. Papatakbo na lang tayo later. Meron pa na mga extra doon. Marami po. Bali, dalawang beses na po kami nag-deliver dito today. Kanina lunch time, tsaka ngayon po hapon. Sa ano po, sa Ligumba family. Shout out. Oh, Mura. Oh. Ay, salamat natapos din mga tugahok. Yunads, tigilan mo na. Pida. Yan na, ito na sunod, be.
Dirty hands, clean money.
Wala na ibili ito, Jeroy. Pangkuha na tanan. Okay na? Len. Sudan. So dahil ano lang, boss, gabi na ho, na tapos na po. Maraming salamat sa Diyos at karaos din yung ating April 5 na busy day. Kain na kami. No? Pero nga, boss, suwaki. Tsaka yan, tulingan. Pinulutan na. And yung aming ano po, tinulang sabaw. Yan. Ayan, nagsiuwian na yung mga kasamahan natin, mga boss. Dahil yung mga binata natin isa tulog na sa kanilang kubo. Na pasensya na po kung medyo nabitin tayo sa Mga videos po, mga ganap dito sa Bahay Lechonan kanina. Dahil talagang super busy, mga boss. Kailangan ko nga i-monitor yung bawat time ng delivery, yung area, para hindi ako magkamali-mali. Hindi po magkasablay-sablay, pero talagang kapag ganito is hindi natin maiwasan na, boss, na meron talagang sablay. Yung ma-delay ng konti. Yun nga, kapag ka may pistahan sa super traffic po sa area. Pero ayos naman, karating na po sa ano po, talagang saktong oras na makonsume yung litson. And yung huling ano pala, delivery namin, <laughs> yun yung pinakasablay ngayon, yung natapon yung ano po, nalaglag yung isang tub <laughs> ng previous natin dinuguan. Tapos na po, after naming makabalik dito is pinatakbo ulit ko si Chris para yun nga, mabigyan ng another tub ng dinuguan po. Dahil kailangan din yun para sa mga nagiinuman doon sa may pesta, pangpulutan. <laughs> So bukas meron pa rin tayong iikutin hanggang sa ano na po yan, mga boss, katapusan. And then sa buwan ng Mayo yan, tuloy-tuloy pa rin tayo dyan, mga boss. So pasensya na po kung hindi ako makakapag upload regularly. Dahil talaga ako talaga yung po, ano po, utak ng lahat dito sa Bahay Lechonan. And then kailangan ko rin na magpahinga sa gabi para ano po, maka sustain tayo sa buong araw na paghahanap buhay. So hanggang dito na lang po sa araw na ito, mga boss. And isang masaganang, masaganang pamumuhay po. Paalam!